Hey guys, ako ngayon nangangahoy. At wala kaming kakahoy-kahoy talaga. Manguha muna ako ng niyog. Yan yung anak kong pogi eh. <laughs> Maghahakot yan ng niyog. Kain sa baboy. Dito sa probinsya, ganiri laang ang buhay. Pag masipag, may akainin. Pag tamad, wala. Hindi pa nga ni aring ating mga baboy ay maraming akainin. Init. <clears throat> Kaya mo yan? Marami-rami na yung akainin ng baboy. Wala pa si papa mo. Ang pambayad ng karne, baka pinusta na yun sa sabong. Lilikat niyan. Naghanap ako ngayon ng kahoy. Wala nang kakahoy-kahoy sa niyugan. Ay! Oh! Buhay probinsya nga naman. Pag masipag ka magkayas ng walis, magkakayas ka ng walis. O, ayan oh. Kayasin. Maparini ako sa ano, kakahuyan. <clears throat> Dire! Masunod ka sa akin dito ha. <clears throat> Mapunta ako dun. Dun, dun, dun. Hindi talaga ako marunong mag edit-edit. Awan. Tandang-tanda ko na sa cellphone ay. Hindi talaga ako marunong mag-edit ng, my goodness, my goodness. Hi! Ayan yung cow namin. Dami waring kahoy dito. Oh no. Ang sukal.
Ito ka na naman bukas. Walang kahoy. Wala pang pera, pangkarga ng gasol. Kaya kahoy-kahoy muna tayo ngayon. Oh my goodness. Ang sukal. Ayun. Ito kahoy, oh. Wow. Yan. Ayan ang kahoy, oh. Yan. Yan. Aray ko. Yure! Yure! Anong sarap ng buhay. Yan siya, tatalasan ko pa yan. Para maisilid namin sa sako. Kasi ang hirap pag hindi mo. Ah! My gosh. Hirap. Baka may ahas dito, no? Diba? Paktay tayo dyan. Thank you, guys. Wala kasi akong taga-camera eh. Hirap nang walang taga-camera. Solo mo. Wait lang.